Hello, Architect! Magpapagawa ko ng seven-door townhouse. Ginawa na ng pamangkin kong architecture student yung floor plan at perspective. Mabibigyan mo ba ako ng construction cost? Magkano kaya ang aabutin?
Ginagawa namin na plano kada project ay dugo, pawis, panahon, matinding pag-iisip at pag-aaral ng aming ginuguhol. Hindi dahil marunong ka ng mag-drawing or mag-design, o di kaya may mga nadadownload kang mga plano sa internet, ay pwede mo nang gamitin para sa gusto mong ipatayo. Hindi mapapantayan ang dedication na nilalagay namin bawat projects dahil nakadesign ito base sa bawat need ng client. Walang project na magkakatulad, kaya hindi rin ito copy-paste na lang na inulit-ulit, kundi every project is unique at talagang pinaghihirapan.